Gusto mo matagal dun tayo sa kanan.
Na <laughs>
Charis. O, di ba? Sabi ko sa'yo, bitin eh.
Oo. Marupok ka te.
<laughs> Sobra.
<laughs> Isa kang marupok.
Charis.
Ah, ito okay naman pumasok.
Maraming palapel.
Opo, ma'am, para magkaintindihan tayo. Para magkwento kayo ng love life niyo.
Ay, nako.
<laughs> Ay naku, <laughs> sabay ganun. Ma'am, paturo ng daan para mabilis tayo kung kabisado niyo.
Dito tayo sa left.
Kabila tayo balik?
Oo.
Ah, okay po.
Gusto mo matagal dun tayo sa kanan.
Na <laughs> traffic.
Charis.
Kamusta ba love life, ma'am? Ba't yung react mo ano, kakaiba?
Moving on. Charis!
Ay, kagaling. Ay, moving on talaga. Bakit, ma'am? Galing sa breakup? Bago lang?
Parang
Parang matagal na hindi.
papunta na.
Parang papunta na. Dito tayo, ma'am, di ba?
Apo.
Parang papunta na? Pero kayo pa.
Hindi ko rin alam eh.
<laughs> Ah, mahirap yan.
<laughs>
Hindi mo alam. Bakit ano nangyari, ma'am? Mahabang kwento ba?
Sobra.
Iksian mo lang. Para ano, malaman ng mga viewers.
Oh my God.
<laughs>
Sumikat ako bigla.
<laughs> Yun. Nag-ano ba, ma'am? Nag-cheat ba? Na gano'n? Nawala ng oras? Nawalan.
Lahat!
Lahat?
Lahat! <laughs>
Naku, mukhang matindi ang pinagdadaanan mo ngayon. Pero okay lang yan. Pag hindi talaga siya, eh, ganun talaga. Marami naman diyang ibang
Wala nga eh. Sabay madami. <laughs>
Marami yan, ma'am. Eh, paano ka maghahanap? Eh, kayo pa yata.
Hindi naman ako searching.
Ah, tama. Kasi kusang darating yan. Hindi, sabi mo kasi kanina, nasan yung marami?
Charot lang.
<laughs> Eh, kailangan mo munang ano,
Time will tell.
tama.
Ilang taon na kayo, ma'am?
Oo, walang tanungan ng edad.
Hindi, hindi. I mean, ilang taon na kayo nung ano mo? <chuckles>
Ano ba? 13 years?
13 years, ang tagal na. Grabe. Buti hindi kayo nagpakasal.
Walang plano.
Walang plano, naku. Ayun lang kasi mahirap talaga rin kapag wala kayong ano.
Hindi mo alam kung saan patungo 'no.
Tama. Mahirap nga yun. Eh, ba't ayaw mo pang mag-decide? Parang, 'di ba, ikaw na mag-ano, pakawalan mo. Tutal parang di naman nagwo-workout na.
Siyempre mas nananaig pa din yung love.
Marupok ka 'te.
<laughs> Sobra, charis.
<laughs> Isa kang marupok. Dapat hindi gano'n.
Hindi kasi ano, siyempre may bata.
Ah, may anak kayo?
Hmm.
Ah, ilan?
Isa lang.
Ah, yun kasi ang ano ro'n, malaking factor dun, mahirap din. Ilang taon na?
Yung bagets 10 years old. Laki na rin.
Oo, malaki na. Ngayon lang talaga, mahirap nga yun. Kasi minsan nagsasama na lang kayo dahil sa bata, eh, 'no?
Oo. Minsan okey, pero minsan madalas hindi.
Oo, minsan okey, madalas nga hindi.
Oo.
<chuckles> Gano'n talaga.
Kasi ano, eh, di ko alam kung immature pa rin.
Bakit, ilang taon na ba yang iyong partner?
Naku, hindi na bata, 38.
38?
Hmm.
Oo, 'di ba?
Pero ano kasi siya, eh, hindi siya family oriented.
Ayun lang. Yun kasi ang isa ring ano ro'n, eh, dapat kung talagang ano, nagma-matured ka na lalo na 'pag may pamilya.
Tapos mabisyo.
Ay, buti na lang ako walang bisyo, pero iniwan din. <chuckles>
Mabait, pero siyempre minsan hindi naman yung responsibility kasi ng
Mabarkada pa.
Oo, 'pag ano, kasama na rin.
Yun lang talaga.
Ano, wala namang cheating factor.
Mm.
Pero before siya, pero okey lang napatawad ko naman, eh.
Oo.
So, di ko na para paulit-ulitin.
Marupok mo talaga 'te. <chuckles> Oo.
'Di ba? Kasi kung paulit-ulit ko din babalikan 'yun, Hindi rin ako makaka-move on.
Sa'kin kasi ano, eh, medyo mortal sin yung cheating.
Oo, oo naman. Hindi ko naman sinasabing porket napatawad mo na, eh, ibig sabihin okey lang.
Kaya lang paranoid ka nun everytime na aalis, na ano, 'di ba?
Oo, oo. Yun yung hindi niya naiintindihan din sa part ko, na hindi gano'n kadaling mag-heal, 'di ba?
Oo, totoo.
Pero madalas din na parang kahit kaysa mag-overthink ako, hayaan ko na lang.
Hayaan mo na lang. Ah, yun nga lang, talagang mahihirapan ka niyan.
Oo. 'Di ba?
Kaya
Parang sa'kin ano, kung gawin mo ulit, hindi ko alam na kung anong pang pwede ulit mangyari, parang gano'n. Dito na lang ako,
Oo. Dito ka na lang 'te, sige.
Oh, 'di ba sabi ko sa'yo bitin, eh.
Oo. <chuckles> 'Di bale, bigyan kita ng sticker ko, ma'am.
Ano yun?
Tapos i-ano mo ako, ah.
I-follow?
Oo, ta's ipa-ano mo.
Seryoso ba yan?
Yes, ma'am, ayan yung camera natin.
Oh my God, kuya.
'Di ba? Oo, 'di ba? Ayan yung page ko sa YouTube tsaka sa Face ah, ikaw pala 'to.
Ikaw pala 'to.
<laughs> Parang kilala talaga, eh. Bago lang 'yan, ma'am.
Talaga?
Bago lang 'yan kaya ano.
Yes, search ko nga.
Ayan, oo. Search mo lang.
So much.
Pero syempre bago tayo umuwi, shoutout muna mga kawiwi. Shoutout kay Sir August Pilayo ng Cavite. Shoutout kay Renel Burse de Lieva ng Cainta. At shoutout kay Bro Mike Riposo ng Taguig. At shoutout kay Tito Bush, Chris Leonard ng Antipolo. At syempre, shoutout kay Dakari Mitch from Jordan. And that's for today's video. Keep safe everybody and God be the glory. This is life. Peace out.